Tuh. Sak pagastag <laughs> area. nekat-kat mga idol. Bungutanaw og edad na idol 56 na idol oh. Ro grabe kat kat Oh, pernah ketemuin, oh, masa kayak nag training aneh. masa gigi training aneh, petik suga mukat kat nih, ah di nama kita, tenawa dulu, nakuha lagi dong, kalau di mukat kat bau, dah, oh, Nih. Hey. Hey. Pating hinugas na nakuha dulo. Hmm? Yaw. 76 years old. Tura. Sabi? Lo. Ah. Pero pa na eh. Ah, oh, Kuha na po tong duha kabok dolo. tulok na tulo, oh. Tulo. Hmm. Tanawa doon Oh. Pati layuan doon Oh. Duha kabok. Oh yawa sa kay gitrinigan ang tawana ni kaya pa kay musa kag patintasa habog kay ni ba hapit ni siya hapit ni mga 30 pila 25 30 30 30 meters oh <laughs> la yawa oh ah gisalo tora Hmm. Apa isa? Kumbik na guruy. Uy. Na niya. Di na manaog. Dol. Dito na makaon. Suko o bagay ng uwak o pirok-pirok. Okay, ki. Pirok, ok. Kuha na muna ilang na sugdag kaon. Hmm. Pagka na wala na. Di na manaog, dol. Di na kita kakaon na. Nagi kaon na mas taas. Ah, wala na. Katulogin na mga sobra. Oh. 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 Kaway, dol. <laughs> Kuya kayo. oo oh. Ah. Ah. kami mga on po mi. ato ang uno mo to.